Good day po sa ating lahat mga kapatid. Ito na po yung pinakaunang subok sa ginagawa, sa ginawa ko pong lechonan ng pabo. Ayan. Salamat sa Diyos, nagkataon naman na dalawa po yung order. So, nasubukan talaga. Ito na. All goods. Uh, hindi na mahirap, madali na po sa paglilitson kasi nga yung gagawin mo, hindi ka na iikot-ikot eh. Kusa na pong umiikot yung litsong pabo. Ang gagawin is bantayan na lang yung uling, i-control kung saan dapat ilagay yung uling, at pagpahid ng sauce, yun na lang. Tapos tatansyahin kung anong oras maluto. Very convenient na po talaga sa part ng maglitson. Yan o. Chill ra kayo. Chill ra kayong tuyok sa atuang wiper. Malakas sa una, tapos dito sasaluin ng malaking sprocket kasabay yung maliit na sprocket para reduce na reduce talaga. Uh, sa ganyong, uh, ganyang paraan din, hindi na yan mahirap trabahuin ng wiper kasi nga low speed eh. Hindi mabigat na ipaikot. Salamat sa Diyos sa unang pagkakataon na subukan yung ginawang lechonan ng pabo. Ayan, pwedeng isalang magkasabay anim. Tapos sa itaas anim din. Oh. Alanganin yung dalawa. Kung dalawa yung pagdudugtungin, ah, mahirap. Uh, good for one pabo lang talaga ito sa isang tuhugan. Hindi po ito kagaya ng manok na tig tatlo o dalawa yung ilalagay sa isang tuhugan. Uh, design po kasi ito talaga sa pampabo mga kapatid. Kaya ayan, kung nakikita nyo, ganyan po yung disenyo na ginawa ko po dahil pangpabo yung purpose natin eh. Ayan. Ang hindi ko lang natansya mga kapatid is itong lagayan ng uling. Pero ayos lang, nagdagdag ako ng mga dos o two inch. Ang saga doon is tumaas ng konti yung uling. Pero kung malaking pabo, yung broad-breasted na po, kaya pa nating mag-adjust. Kumbaga, pwede nating palayuin ng konti yung uling sa pabo. So, ayan, nagdagdag ako kanina ng buhangin. Diyan ko na lang kinuha. Oh. Ayan. <laughs> Diyan kasi kami dati naglilitson eh. Yung manual pa. Ang problema kasi nung manual, kagaya nito, makulimlim. Mukhang uulan.
Problema nga talaga kung dito ka sa lupa maglilitson. Ang kagandahan, pag ganito na, kahit umulan, all goods, may bubong kasi eh. Ang hindi ko lang napaghandaan pa dito kung sakaling walang kuryente. Kasi hindi ko pa nalagyan ito ng pedal o manual na pag-ikot na gamit yung pedal. Yun na lang po yung kulang na improvement nito. Tapos kaunting pintura, all goods na. Ayan naman po yung kaunting update natin mga kapatid sa pagkakataong ito. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig, Lechon Pabo.